Ayan. Ilagay ko na yung ano.
Babaliktad. Gumaganon.
Kunin muna natin sa ano. Ayan. Patatas, mais. Ayan. Pakuluin na lang natin siya. Ayan ang mga baboy ko. Isang kulong maganda. Lagyan na natin lahat ng pechay. Kasi magkakain tayo ng mga gulay ngayon, guys. Ayan. Pagkulo niya, balikan ko kayo, kain na na. <laughs> At itong mga ipag ko't asawa ko, papunta na sa laboratory na naman para mag-to the echo. At tatanungin naman yung kung magkano sa pressure, mura-mura naman sa C T scan.
Schedule lang natin.
Ayan.
Yung schedule ko on, on uh, walking.
Pakainin ko muna sila bago sila lumakad, magkapatid. Okay! Day! Magsanto ka na para makakain na kayo. Kakain tayo. Okay.